Ang kapangyarihan ng pagiging maagap. Sa masiglang kagubatan ng Evergreen Hollow, namumuhay ng payapa ang iba't ibang uri ng hayop. Isa na rito si Benny, isang masigla at makulit na kuneho, at si Charlie, isang matalino at tusong loro. Sila ay matalik na magkaibigan, palaging nagbabahagi ng mga pakikipagsapalaran at pangarap nila. Isang maaraw na umaga, inanunsyo ng alkalde ng Evergreen Hollow ang isang kapanapanabik na kaganapan, ang taunang patimpalak ng talento sa Evergreen Hollow, kung saan maipapakita ng mga hayop ang kanilang kakaibang kakayahan para manalo ng mga kamangha-manghang premyo. Agad na nagpalista si Benny para sa karera dahil sa kanyang walang hanggang enerhiya, habang si Charlie, nakilala sa kanyang talas ng isip at husay sa paglipad, ay pinili ang paligsahan ng paglipad sa obstacle course. Naghahari ang kasabikan sa hangin habang walang sawang nagsasanay sina Benny at Charlie. Tumakbo si Benny, iniisip na natatalo niya ang mga soro, samantalang lumilipad-lipad naman si Charlie sa pagitan ng mga sanga, pinapahusay ang kanyang mga galaw. Ang premyo sa patimpalak ay isang taon ng suplay ng kanilang paboritong pagkain, ay nagbibigay sa kanila ng inspirasyon na ibigay ang kanilang lahat. Kinagabihan bago ang malaking araw, nangako ang dalawa na gigising ng maaga at sabay na pupunta sa plaza. Mag-set tayo ng alarm at matulog ng maaga, mungkahi ni Charlie. Ngunit si Benny, kilala na mahilig matulog ng matagal, ay nagkibit balikat. Sige, sige, sagot niya, ngunit sa loob-loob niya, hindi siya nag-alala. Si Charlie, na laging handa, ay nag-set ng alarm at maingat na inayos ang kanyang mga balahibo bago umidlip sa kanyang sanga. Samantala, si Benny ay nagkulong sa kanyang lungga, hindi iniisip ang halaga ng alarm. Ano bang pinakamalala na pwedeng mangyari, naisip niya bago makatulog. Madaling araw, tumunog ng malakas ang alarm ni Charlie. Nag-inat siya, inayos ang kanyang mga balahibo at hinintay si Benny. Ngunit si Benny, na nakasiksik sa kanyang lungga, ay mahimbing pa ring natutulog. Walang silbi ang kanyang alarm habang nananaginip siya ng walang katapusang bundok ng mga karot. Benny! Gumising ka, sigaw ni Charlie habang pinapalakpak ang kanyang mga pakpak malapit sa pasukan ng baro.
Ngunit ang sagot lang ni Benny ay, limang minuto pa, at bumaligtad ulit. Palapit ng palapit ang oras, kaya walang nagawa si Charlie kundi umalis na. "Kita na lang tayo doon, Benny," sigaw niya. Umaasa si Charlie na gigising din ang kaibigan niya. Sa plaza, puno ng sigla ang paligid. Nagsipagdatingan ang mga hayop, ipinapakita ang kanilang mga talento at nagpapalakasan ng loob. Lumipad si Charlie sa obstacle course ng may kasanayan, at ang bilis ng kanyang mga galaw ay umani ng palakpakan at papuri mula sa mga hurado. Samantala, nagising na rin si Benny. Napatingin siya sa araw na sumisikat at napatili. "Naku! Nahuli ako," sigaw niya, dali-daling bumangon. Tumakbo siya patungo sa plaza, gusot pa ang kanyang balahibo. Dumating si Benny eksakto sa simula ng karera. Humihingal at hindi handa, pumwesto siya kasama ng ibang kalahok. Nagsimula ang karera, at kahit binigay niya ang lahat, nadapa at nagkamali siya dahil sa antok. Natapos niya ang karera, ngunit malayo sa unahan, nakaramdam siya ng hiya at panghihinayang. Matapos ang lahat ng palabas, umakyat ang alkalde sa entablado para ihayag ang mga nanalo. Nakuha ni Charlie ang unang gantimpala dahil sa kanyang kahanga-hangang paglipad, at si Benny ay binigyan ng espesyal na pagkilala sa kanyang determinasyon kahit nahuli siya. Habang pauwi sila, malungkot na nagbuntong hininga si Benny, nakayuko ang kanyang mga tainga. "Dapat nakinig ako sa'yo, Charlie. Akala ko kaya ko kahit hindi handa, pero nagkamali ako." Nilapag ni Charlie ang kanyang pakpak sa balikat ni Benny. "Ayos lang yan, Benny. Lahat naman nagkakamali. Ang mahalaga, natututo tayo. Ang pagiging maagap at handa ay malaking tulong. Sa susunod, mag-practice tayo at dumating ng maaga ng magkasama." Tumango si Benny na may ngiti. Mula noon, nangako siyang bibigyan halaga ang pagiging maagap at ang pagkakaisa. At kahit tinuruan sila ng patimpalak tungkol sa kahalagahan ng paghahanda, ipinaalala rin nito na ang tunay na pagkakaibigan ay ang pinakamahalagang premyo sa lahat.